Guys, good eve. Kaluluto lang ng aking ano guys, I wanna share to all of you out there, mga ka-reels, ng aking lawoy. Gibutangan nako na siya kuan guys. Pinirito ko muna pala yung ano, isda para mawala ang langsa. Lagyan ko siya ng asin. Siguro mga 20 minutes mo nang binabad para mag-absorb yung alat niya. Lagyan ko siya ng powder na paprika, powder na luya, tsaka black pepper na durog. Para mawala ang langsa bago ko pinirito. And then, nagpakulo akong tubig. Nilagyan ko yung kumulong tubig ng luya, garlic, tapos, ano ba? Kamatis. Then, tatlong kutsarang yung sabaw ng bagoong, yung una sa ginamos sa Bisaya pa. Nya, Magic Sarap. Sus, kalami yung sabaw guys. Tamis-tamis niya. Di ba ang kalabasa sa Japan, mahilig sila gumawa ng mga gulay na masarap, matamis, kahit carrots. Kalabasa dito ang tamis, grabe. Pati carrots nga dito eh, matamis. Yan ang sila, mga expert sa agriculture, mga Hapon. Sarap talaga ang mga ano nila, kahit nga kamote malagkit, potato, masarap. O, tsaka nilagyan ko pala ng ano guys, talong, okra, saluyot. Tapos meron akong mustasa, komatsuna na nabili isang araw sobra, nilagay ko rin siya para may leafy naman siya, may dahon-dahon, leafy veggie. Tapos, ano ba yung nilagay ko? Ayun lang guys. <laughs> Hindi ko na maalala eh. <laughs> Hindi na nag-loading yung aking utak, aking mind. <laughs> Nag-blackout sandali. Yun lang yata ang aking nabanggit guys eh. Craving talaga ako nito guys kasi sa probinsya, sa Mindanao. Sus, Ginoo, ang sarap ni Mama magluto ng ganito. Butangan niya una sa ginamos ba? Sabaw sa bagoong. Na nabili kasi ako nakaraang pa, mga siguro mga 1 month ago, 2 months ago, yung isang boteng, ano ba yun, sa Pampanga ba yun? Saan bang galing? Pangasinan, yung uso sa Japan na export nila dito. Yung puro sabaw lang siya, oo. Yung nalagay ko, ang sarap, matamis-tamis. Sana guys, magustuhan nyo ang aking share na video. Happy tummy sa inyong lahat. Mangaon na ta. Kain na po tayo. Mangan tayon. <laughs> Itadakimasu. Let's eat guys. Bye. See you next time in my video. Thanks for watching.